Shout out kay Digong. Shout out kay Digong. Everyone, hello, hello. Katatapos lang magwalis ng mahirap, kaya ito, kakain tayo ng saging, pampalakas ng tuhod. Alam nyo guys, ang laki-laki talaga ng saging. Wait lang. Yan. Saging. <laughs> Mag-inunggoy sa ta for today's video. Alam nyo, ang laki-laki na talaga ng saging. Mula ngayon, kakain na ako ng kakain. Bahala yung mga tao doon. Maubos yung pagkain <laughs> nila. Kalahati pa lang. Pero busog na ako. Laki kaya. Alam nyo ba na galing pa to ng ano? Galing pa to ng Davao? Huh? Product of the Philippines. From Davao City. Ay, shout out kay Digong. Shout out kay Digong. Taga Davao. Ang haba kaya, oh. Mahaba pa sa mukha ko, guys. <laughs> Ang init. Ganyan yung saging na yan, oh. Oh. Ito yung ano niya, last. Ano yan? Ito yung tangkay niya. Mahaba pa sa mukha ko yung saging. Hirap na hirap na akong ubusin siya, pero hindi pwede hindi ubusin kasi naumpisahan ko, kailangan tatapusin ko. Tapos. Ah. O, di ba busog? Busog agad, yun na yung, tapos mamaya, meron pa tayong snack. Mula ngayon, ang goal ko, kakain ako ng kakain. Bahala yung mga problema dyan. Sa loob at labas ng bahay ni Kuya. <laughs> Sarap talaga uminom, guys. Promise, sobrang init dito. Ah.
Tsaka napaka-peaceful. Mukha na naman face. <laughs> Bisaya. Ang hirap talaga mag-adjust pag Bisaya ka. Napaka-peaceful ng buhay ko dito. Oh, di ba? Tahimik. Walang iniisip. Kaya, ayan. Saka na tayo mag-storytelling. Bye-bye muna. <laughs>